Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang
Nakalubog ka pa.
Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan ko Minumulto na ng mga pangako nyo.
mga barya. Check.
Makinig kayo.
Marami ng tanong ang kailangan masagot at maraming ulupong din ang dapat managot dahil habang nakaupo itong mga hipokrito, tayo lamang maghihirap, malaki ang sakripisyo. Di na nakakapagtaka kung bakit sila yumayaman dahil sa pangungurakot, pera nga ng taong bayan ang pinagnanakawan. Di ka ba nahihiya niyang kami pinapahirapan para sa iyong kaginhawahan? Kami na to nagdurusa sa iyong kapabayaan. Mga pangakong nawala, dinala sa kawalan. Kayo rin ang dahilan ba't maraming nalulubog sa baha, sa problema, sa mga utang nalulunod. Nilalamon ng sistemang korupsyon sa bansa. Kakapal na mukha, politikong kilala. Alam kong isa ka, wag mo nang ikaila. Dapat nga sa inyo ay malagutan ng hininga.
Kayo.